Meron lamang hanggang June eleven ang mga kandidato na maghain po ng kani-kanilang Statement of Contributions and Expenditures o SOCE o yung nagastos po nila sa eleksyon. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, kabilang po sa mga dapat isumite ng mga kandidato ang lahat ng ginastos po nila at tinanggap na kontribusyon at donasyon para ho sa eleksyon. Kung hindi naman lubusang nagastos ng kandidato ang natanggap niyang donasyon at kontribusyon, dapat itong i-report sa SOCE dahil kailangan magbayad ng buwis ang kandidato.
Po'y naglalaman ng lahat ng mga ginastos, lahat ng mga tinanggap ng mga kontribusyon, donasyon, at uh, dyan din malalaman natin kung sino mga nagbigay at uh, kung meron bang natira doon sa mga binigay dahil siyempre kinakailangan magbabayad ng income tax yung mismong, uh, ma-, mismong kandidato na may natira na donasyon o kontribusyon uh, sa kanya.
Babala pa ni Garcia sakaling hindi magsumite o magsinungaling sa nilalaman ng SOCE ang mga kandidato, maaari silang maharap sa multa o kaya sa mabigat na parusa.
Pag po hindi nakapag-file ang isang kandidato, kung ito ang kauna-unahan niyang pagkakataon, pwede po siyang mag-, ma-administrative fine. Subalit kung dati na siyang nakatakbo noong nakakaraang eleksyon at pagkatapos eh, itong uh, eleksyon na ito, hindi pa rin siya nakapag-file ng SOCE, yan po ay perpetual disqualification to hold public office.
Ayun.
Ibig sabihin, kahit anong klaseng posisyon, appointed man or appointive, uh, or, or elective, ito uh, ay magiging dahilan upang hindi na siya makapaglingkod muli sa pamahalaan.
Tinig po ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia.